Tila ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin. Di nagkatotoo yung hiniling natin nung may dumaan na tala sa ating dalawa. Iniwan mo akong luhaan sa gitna ng ulan. Ngayon, umasa kang wala ka nang babalikan. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo ang sigaw ng puso mo'y ako, mahal. Sabik sa piling mo, binibini ko, totoo. Titigan mo ang aking mata, mahal pa din kita, kaso di na pwede pa. Pagkatapos matapos maubos at maibuhos lahat ng sakin sa'yo, oh. Muli kang babalik kung kailan masaya na ako at limot ng mga dulot mo, mga sakit ng